Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel. Especially dun sa mga masugid na nating taga-subaybay sa ating channel, yung mga subscribers natin, tsaka yung mga followers natin dyan sa Facebook. Magandang araw sa inyo. And the same as well doon sa mga bago nating viewers na first time na tayo nakanood. Magandang araw at welcome dito sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa overtime work versus overtime pay. No? Dalawang kaisipan na dapat malaman pagdating sa overtime pay benefit. No? Ang discussion natin, nag-proceed dito galing sa question o sa request ng isang subscriber natin. Nagawa natin ito ng video out of the top 5 sa episode 1, no? Attorney Elvin's top 5 sa episode 1. Ni-request niya na gawan to ng video. By the way guys, shout out muna natin ang ating mga subscribers and followers. Balik kasi subscriber natin, napanood niya yung ano natin, yung Attorney Elvin's Top 5 Episode 1. At ang number 5 doon na sa listahan, yung kapag walang overtime work, walang overtime pay. So sabi niya, gawan daw ng video, no? And yan ang ginawa natin ngayon. Ito yung video na to. Kapag ka pinag-uusapan ng overtime pay benefit, dapat alam natin ang dalawang importanteng kaisipan dyan, no? Dalawang importanteng ideas or context, no? Yan ang itatackle natin para yung mga nanonood sa atin maintindihan tong dalawang importanteng ideas or context about overtime pay benefit. But before that, panoorin niyo muna natin YouTube rules. Sisingit natin dito.
Okay, welcome back sa ating discussion. Ang overtime, dalawang kaisipan sa overtime pay benefit. Dalawang ideas, dalawang context na dapat na malaman natin. Especially kapag ang overtime ay isa sa mga causes of action sa isang labor case. Sa ilalim ng labor code, given naman yon na ang overtime work daw na na-render beyond 8 hours, dapat bayaran talaga yan. Tsaka yung overtime work na na-render sa panahon ng holiday, dapat bayaran din. Magkaiba kasi ang rate ng overtime pay kapag hindi holiday at saka holiday. Kapag hindi holiday, plus 25%. Kapag holiday ang overtime, na-render ang overtime work ng holiday, plus 30% yan. Ang dalawang kaisipan dito sa overtime pay benefit, ito yon. Una, ang overtime work, ang burden of proof niyan ay nasa empleyado. Ang overtime pay naman, ang burden of proof niyan ay nasa employer. Paano nangyari yun? Sa kaso ng Robina Farms versus Villa, it's a 2021 case na dinesisyonan ng Supreme Court. Sabi ng Supreme Court dyan, ang burden of proof pagdating sa overtime pay, overtime work, ay nasa part ng empleyado kasi ang overtime benefit daw is a benefit that is not incurred in the ordinary course of business. So guys, importante para maintindihan ng overtime benefit na nakukuha natin yung konsepto ng normal course of business. Ano ba yung normal course of business? Ito yung mga benefits na given na, 'di ba? Na mandatory na, no? Na wala nang dapat patunayan si employee dahil ang dapat na magbibigay ng substantial proof, no, si employer. Tawag dito, normal course of business. Nagiging normal course of business yan kapag yan ay trabahong ginawa ng 8 hours or within 8 hours of duty. At yan ay ginawa within the work days. So yung normal work days natin, ito yung trabaho mula Monday to Saturday. Yung ibang mga kumpanya, wini-waive ang trabaho ng Saturday. So Monday to Friday lang. Pero kasi sa ating batas, nakalagay dyan 8 hours a day, 6 days a week, or 48 hours tayo sa loob ng isang linggo. Yan ang normal course of business. Kapag nagtrabaho dyan yung empleyado sa loob ng ganung panahon, ang tawag dyan normal course of business. Basta hindi lang natapat ng holiday. Okay? Kasi kapag yung mga araw na yon at yung oras na yon, so yung Monday to Saturday, tapos 8 hours na shift ng isang empleyado, pag yan ay natapat na holiday, ang bayad sa holiday, di ba kasi pag holiday sa araw na yan, tapos nagtrabaho ka, nagiging double pay ka kapag regular holiday, di ba? Ngayon, kapag yan naman ay special day, gaya ng Ninoy, gaya ng November 1st, yung All Saints Day, nag-additional 30% lang o nagiging 130% ang pay. So, ang ibig sabihin niyan, na nagkakaroon ng premium, no? So, hindi na siya ordinary course of business. Kasi ang sabi natin kanina, ang ordinary course of business ay Monday to Saturday na hindi holiday. Tsaka, pasok sa 8 hours of work. Yan ang normal course of business. Ibig sabihin, kapag ang empleyado nagtrabaho dyan, lahat ng benefits na sakop, si employer ang may burden of proof para patunayan na bayad niya si empleyado sa mga benefits na nakakasakop dyan sa normal course of business. Ang isang konsepto naman dito ay ang hindi normal course of business. Yung hindi normal course of business, ito yung trabaho dito sa Monday to Saturday and 8 hours na natapat ng holiday yung araw na yon. Halimbawa, Monday to Saturday nga, pero ang trabaho niya nung Thursday and Friday ay natapat ng Holy Week, di ba? Monday, Thursday, and Good Friday. So, yung Monday, Thursday niya and Good Friday, hindi na normal course of business na trabaho yon. Being so, Para ma-double pay si empleyado sa Thursday and Friday, kailangan magbigay siya ng proof na nagtrabaho siya ng panahon yun. So, ganun ang konsepto, guys, ng normal course of business at hindi normal course of business in terms of days. Sa hours naman, kapag ka ang trabaho niya ay pasok sa 8 hours, yan ay normal course of business. Kapag labas ang trabaho niya sa 8 hours, or ibig sabihin lagpas na ng 8 hours, yan ay hindi na normal course of business. Ang patakaran again sa hindi normal course of business, ang may burden of proof dyan si empleyado. Okay? So in the case of overtime, dahil yan ay lagpas ng 8 hours, yan ay hindi na normal course of business. So kung nagke-claim si empleyado sa kanyang labor case na hindi siya binayaran ng overtime, dapat may dala-dala ka na agad na proof na nag-render ka ng overtime work. So paghiwalayin natin sa isip natin yung konsepto ng overtime work sa overtime pay. Ibig sabihin, patunayan mo muna na nag-overtime work ka bago patunayan ni employer pay. Ang ibig sabihin, pag isinama mo sa reklamo yan, overtime pay, dapat muna may patunay ka na nagtrabaho ka ng lagpas ng 8 hours. Ang proof dyan, yung mga DTR, biometric, attendance, winter, yung aso. Come. Ito. <laughs> Sinama. <laughs> Ingay. So yung overtime work, patunayan mo muna. Kasi overtime work is incurred not in the ordinary course of business. Magbigay ka muna ng proof, DTR, biometric attendance sheet, no? And make sure na yan ay pirmado ng supervisor, pirmado ng any representative ng employer para maging substantial evidence yan, no? Ngayon, kapag napatunayan na ang overtime work, that's the time na ibabato naman ngayon ang burden kay employer para patunayan ang overtime pay. Kung settled na, no, na merong overtime work, panahon na para patunayan ang overtime pay. So guys, dalawang kaisipan dito sa overtime pay benefit. Overtime work is different from overtime pay.
Sa overtime work, ang may burden of proof ay si empleyado. Kasi ang overtime work is a benefit incurred not in the ordinary course of business. Once proven na ang overtime work, that's the time na si employer naman magkakaroon ng burden to prove payment of the overtime pay. So guys, I hope na may natutunan kayo dito sa ating video, and if you do, please share this video with your friends, your colleagues, your family members, your boss, even your managers, the owners of your business, of the company, or any person who may benefit from the information that we share. So with that, guys, thank you very much for watching, and I hope you learned, and I hope to see you in my next video. God bless.